Marami pa rin kababayan ang stranded sa P I T X dahil pa rin sa pananalasa ng Bagyong Pepito. Si Denise Osorio sa detalye live. Denise?
Audrey, marami pa ring stranded kaninang madaling araw dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T E X dahil sa pagkakansel ng ilang mga biyahe, lalo na yung mga bus na tatawid pa gamit ang Roro. Ang ilan sa mga nakausap natin, uh, dalawa o tatlong araw na nandito at ang karamihan sa kanila ay mga O F W tulad ni na Jomar at Ken Mark. Ayon kay Jomar, dumating sila ng pamilya niya dito sa P I T E X ng November fifteen ng hapon pero kanselado na ang mga biyahe pa Mindoro. Aniya, hindi sila umaalis o nagho-hotel dahil inaabangan nila ang mga announcement ng mga bus company.
Minsan lang ako na biyahe, nap- napalaban pa sa stranded. Sa ngayon po, nagbabakasakali kami dito kasi sabi, yung mga kaibigan ko na nasa Batangas na, may biyahe na daw ng barko. Ay wala pa naman nag-open yung mga bus dito na, na kukunan ng mga ticket. Kaya standby muna kami dito.
Para naman kay Ken Mark na nanggaling pa ng Saudi Arabia, komportable naman na siya sa mga upuan sa loob ng P I T E X. Dagdag pa niya, tipid mode na rin muna siya dahil sariling kwarta ang ginagastos niya.
Okay naman po dito, uh, safety naman po dito sa loob, kaya dito na lang po ako nag-stay.
Tulad ng sinabi ng ating mga na-stranded na mga kababayan, hindi maiiwasan ang mga ganitong sitwasyong dulot ng bagyo at naiintindihan naman nila na mas mabuti nang manatili dito kung saang safe sila kaysa na bumiyaheng delikado ang daan. Audrey, sa kasalukuyan, karamihan ng mga biyaheng pa Southern Luzon ay tuloy na ngayong araw, maliban sa ilan na mga biyahe na nag-cancel kaninang alas kwatro trenta at alas singko ng madaling araw na papuntang Legazpi, uh, San Jose, Batangas at Lucena. Samantala, ang mga biyahe naman na panorte mula rito ay tuloy rin ngayong araw kahit na nakataas pa rin ang storm signal number two at storm signal number three sa iilang hilagang parte ng Pilipinas. Uh, yan ay ayon sa mga ticketing booths ng ilang mga bus lines dito na may mga biyahe papuntang La Union at Baguio. Yan ang pinakahuling balita mula rito sa P I T E X. Balik sa iyo, Audrey.
Ingat po sa mga kababayan nating babiyahe pa lamang. Maraming salamat sa iyo, Denise Osorio.